Gawin ko na lang is tatanggalin ko na lang ito. So, meron ako nakita dito. Actually, kakatanim ko lang to. Tapos, meron na siyang bunga. Kasi, nag-cut kami ng seedlings uh, is um, season na ng pamumunga. Ito kasi, hindi niya lang din ito mamimaintain. So, ang gagawin ko na lang is tatanggalin ko na lang ito. Para yung umusbong na parang ganito na lang. Ayan. Ito, meron pa ako nakita dito na ganun lang din. Ito kasi yung priority ko ngayon. Kaya itong mga bunga-bunga niya, tatanggalin ko na since hindi naman sila magsasaksid. Mamamatay lang din yan. Yan. Ito muna bubuhayin natin. Pray. Another one. Ito pa. Dami. Tatanggalin ko na lang ito. Itong gusto kong tumubo. Huwag muna yung bunga. Since bago pa lang to, hindi muna tayo magpapabunga. Magpapatubo muna tayo ng tangkay niya.